Kagalit, asa si JM?
Umalis na.
Grabe.
Kilala ba si JM?
Quinote ako, pero sabi ko, ano, mukhang may something talaga. Pero hindi na ako magpo-focus doon na nasabihan na ako, di ba?
Tama!
Mamaya na lang, ah. Wait ko. Yung text mo. <laughs> Hindi, hindi, Miles. Miles, grabe, 28 ka na pala. Oh, yun na. Parang 28 ka na, pero parang going back, ano ba, 8 years old ka or 18. Parang ganyan ka na dati pa, parang you don't acknowledge yourself na mahusay ka naman talagang actress. Kaya nga favorite actress ka ni ano eh, ni Junardo. Oo. So, tapos dahil nga ganyan, parang ang feeling mo sa sarili mo, parang, sure na po ba kayo sa akin?
Bago.
Okay po ba ako?
Oo nga.
Bakit ganon lagi? Parang ever since ganyan ka na, hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Wala ka bang confidence sa sarili mo?
Actually, ate, meron naman. Pag nandyan na. <laughs> Kumbaga, pag nandyan na yung moment, wala akong choice kundi italon at kumbaga, ibigay yung 101% ko. Pero, ganun kasi ako lumaki, Ate Rose, eh. Lumaki kasi ako na sa industriya, irreplaceable ka talaga. Kahit may na-offer ng project sa'yo hanggat hindi pa siya umeere, hindi ka pa sigurado, hanggat hindi pa umeere, pwede pang mapunta sa iba. So, lumaki ako na yung mindset ko na dito sa industry, you always have to prove yourself na para tumagal ka. Siyempre, hindi lang dapat sa trabaho ka magaling, pero dapat marunong ka rin makisama sa mga tao sa paligid mo. Kasi at the end of the day, minsan kahit ano yung ugali mo, kahit minsan hindi ka ganun ka 101% mag-perform, pero alam nila na marunong kang makisama, yun at yun ang pipiliin nila. Dahil sino ba naman ang gusto ng stress sa trabaho natin, di ba po? Pero yun lang, Ate Rose, pinalaki ako rin ng magulang ko na kailangan stay grounded ka kasi at the end of the day, pwede namang mawala sa'yo agad-agad, pwede ka mapalitan. So, hanggat may mga tao sa harap mo na nagtitiwala, nagbibigay ng chance, talagang binibigay ko po lahat.
Okay. Ang mga kabatch mo talaga, sina Kathryn, sina Julia, tama ba? Sino pa? Sina Charlene, sina yung mag-aasawa na ng Korean, pangalan mo?
Charlene, Cristel.
Cristel.
Oo, yun na yun. Sorry, nakalimutan ko lang.
<laughs>
Okay. So, seeing them and seeing yourself, how grateful ka sa career mo ngayon?
Sobra, ate. Sobrang grateful ako. Sabi ko nga nun, di ba, dumating dun sa point na nung bata-bata ako na naiinip na ako, parang ba't ang tagal? Bakit I feel like hanggang dito na lang ba ako? Tapos dumating dun sa point na habang tumatagal ka sa industry, dun ko talaga napatunayan na hindi naman pala importante na ikaw yung pinakasikat. Kumbaga, that's why I'm here kasi dun ako sa longevity, dun ako sa hindi mo kailangan maging lead all the time. As long as maganda yung role at na-deliver mo ng maayos, meron at meron kukuha sa'yo. So, yun. Yun, ate.
Di ba ang alam ko nag-aral ka ng ano ba, scriptwriting, oo.
Scriptwriting, yes, kay Sir Ricky. Kaya nga, kausapin ko po si Direk Mike.
Tapos na yon.
Tapos na po.
Oh, so anong plano mo ngayon?
Actually, ate, tuwing nakikita ko ni Sir Ricky, nape-pressure ko kasi di ko nga binabalikan. Pero isa yun sa mga gusto kong gawin this year kasi gusto kong kapagsulat, malay mo ng sarili ko pong pelikula, ni Direk Mike, <laughs> kung papayagan ako. Pero yun, kumbaga nandito po ako sa stage ngayon ng I really wanna explore, I really wanna collaborate with different people, and parang sobrang gutom kong mag-acting, ate, talaga.
Okay.
So,
Alam ng Triple A yan na gusto mo magsulat, eventually gusto mo maging scriptwriter. Bilang nagpo-produce ng mga movies, ng mga series ang ano, di ba? I mean, hindi Triple A, yung APT, oo. Kasama yon sa kontrata.
We can do it.
<laughs> Wala sagot.
Yes, we can do it, Ate Rose.
Okay, yun na. Ayun, Miles, at 28, yung mga ibang kasabayan mo nga, di ba? Ayan, may mag-aasawa na, merong nababalitang may anak na, may mga gano'n na. Ikaw ba, kayo ba ni Elijah, na pag-uusapan niyo na rin yung mag-settle down?
Napag-uusapan naman, oo ate, dahil parang sabi ko nga, di naman kami magbabalikan ulit kung hindi namin nakikita yung isa't isa, kung hindi namin pinipilit, minamahal yung isa't isa.
Yun nga.
So, of course, yes, pero pareho kami na marami pang gustong gawin, marami pa kaming gustong patunayan sa industry. So, alam namin na we'll get there, pero right now, ni-enjoy lang namin ang isa't isa at trabaho na.
Ilang years na kayo? Hindi ko na, 4.
4 years.
Naniniwala ka ba dun sa long-term relationship? Kasi minsan, di ba, sa haba-haba, hindi sa simbahan na uuwi ang posisyon. O, sa iba. O, yun. <laughs>
Charot lang. Ano ulit yung tanong mo, ate? Nalito ako.
Kung naniniwala ka.
Naniniwala ako doon. Yes. Oh, why?
Eh, minsan nga hindi nag-e-end up, ganun.
Hindi, nasa sa inyo naman yan ng partner mo kung pareho niyong pipiliin ang isa't isa. Di ba may mga days naman ganun minsan, di ba? Like, stress kayo pareho sa work niyo, pero kung nandyan kayo for each other, kung pareho niyong pinipili ang isa't isa,
Eh, paano yun?
Magtatagal naman.
Since bago ka sa AAA, kasi ano ba yon? Open sila doon if ever na mag-propose to or magplano na kayo magpakasal. Paano yon?
<laughs> End of contract.
Ah, end of contract. At least malinaw, di ba, Direk?
Oo. At ang
<laughs>
At least malinaw, oo.
sumagot, si Direk Mike. The president <laughs> mismo.
Tapos ang usapan.
So, warning na sa'yo yun.
Totoo.
Charot, hindi lang.
Si Miss Jackie muna daw, sabi niya.
Dapat, dapat.
Ah, okay.
Ako parang hindi na po kailangan, araw-araw po ako nakikita sa Bulaga. Kung ano po ako dun, ganun din naman ako sa totoong buhay. But before, even before na I'm with ABS, na-offeran ako to join a celebrity edition before.
Have you tried? Oh.
Parang, wala, hindi lang ako comfortable na ganun. Parang meron talaga mga personality na pang PBB eh. Parang ako baka pagpunta ko doon, mag-knock-knock lang ako na mag-knock-knock, evicted ako. <laughs> So, okay naman ako. Okay naman. Pero, malay mo kung, di ba minsan may mga guest doon? Guest.
Oh, house guest.
Oo, ilang days, ilang ano.
Yes.
Why not? Pwede naman.
Totoo.
Yes, Padre de Pamilya with Kuya Coco and directed by Direk Adolf Alix. Nakaka-starstruck po kasi syempre ang mga lola ko, Noranian at Vilmanian sila. So talagang lagi ako pagkaalam nilang may work ako nun with Miss Nora, talagang na-excite sila for me, na na-starstruck din ako. Hanggang ngayon, nasa starstruck pa rin po ako sa mga artista hanggang ngayon. May hiya pa rin ako nararamdaman sa kanila. Pero with Miss Nora, natatandaan ko nun yung grabe lang siya makikipagtsikahan sa'yo. Pero pagdating ng 5, 4, 3, 2 action, kita mo parang nakaka-star. Minsan parang napapansin ko yung sarili ko, nanonood na lang ako kasi yung mga artista po tulad ni Miss Nora, talagang napakalakas ng presence, di ba po?
Mata to mata acting.
Yes. Tsaka parang nakakatakot po na hindi mo galingan kung sila yung makakasama mo. Kaya I'm so grateful and blessed na I was given the opportunity to work with her.